Timbog ang isang babaeng tulak umano ng iligal na droga sa isinagawang buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency Albay sa Purok 4, Sitio Ugsong, Barangay San Jose, Guinobatan, Albay, bandang alas 3 ng hapon kahapon, Nobyembre 18. Kinilala ang sospek bilang si alias Princess, 27 anyos at residente ng Bulacan, Camarines Sur. Nakumpiska mula sa kanya ang dalawang transparent plastic sachets na may lamang pinaghihinalaang shabu na may timbang na humigit kumulang 150 gramo na nagkakahalaga ng 683,400 pesos.
Nung actual na pagbili nung shabu, nandun po siya, niyayaya niya pa nga yung ating undercover agent at yung kasama na gumamit muna bago magbentahan.
Naging masusi umano ang ginawa nilang pagmamanman sa sospek matapos na makumpirmang isa itong tulak ng ilegal na droga sa nasabing lugar.
Nag-conduct po tayo dyan ng series of casing and surveillance operation. And at the same time, bago yung buy-bust operation, nag-conduct pa ng test buy operation yung ating undercover agent. Doon po siya unang nakabili nung test buy operation. Nung lumabas yung result ng forensic laboratory ng PDEA na nagsasabi na ito ay isang uri ng droga, shabu, kaya nag-conduct na po tayo nung buy-bust operation.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng PDEA Bicol ang sospek na mahaharap sa kasong paglabag sa Sections 5, 11 at 12 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.